Magandang gabi guys, at uh, ten thirty-eight na po ng uh, gabi, no. At uh, nandito pa rin po tayo uh, namamasada. Guys, hindi na po halata na si Bembol Roco, no, at uh, medyo uh, mahaba na ang ating uh, buhok. So ang uh, sobrang uh, liwanag dito guys, at uh, yun nga ay uh, gabi na, maliwanag na maliwanag pa rin, no. So ayan, at uh, intro muna tayo guys. Magandang gabi guys, at uh, mangilan-ngilan na lang pong uh, sasakyan ang uh, mga dumadaan dito. At uh, kitang-kita nyo, uh, walang uh, traffic, no. So ang uh, liwanag na ngayon dito guys, ayan, at uh, ito nga uh, nadadagdagan pa rin ang uh, liwanag ng uh, uh, solar guys, no. Ayan. Uh, biyahe na si Boss Elmer guys. So ayan, at uh, pangalawa tayo sa pila. At uh, punta natin yung aking uh, uh, tricycle. Ayan guys, uh, tatak uh, sipag at tiyaga. Una na tayo guys sa pila at uh, wala pa rin uh, dumadaan ano. Ayan guys, uh, makikita nyo dyan yung uh, mga ilaw-ilaw na maliliit na yan. Iyan po ay uh, solar guys, no. Solar uh, na mga ikinabit, ibinaon sa lupa. At uh, iyan ay uh, sa umaga walang ilaw, nagkakarga. Ayan, uh, antay-antay lang tayo guys at uh, nasa unahan na po tayo, no. Ayan po yung aking uh, sipag at tiyaga number two. At sa Miyerkules po ay uh, magpapalit po tayo ng uh, tricycle, no. Ayan, may uh, paparating na guys ng uh, pasahero. Uh, walang galaw ito guys kasi hindi natin nilalagay sa handle. Ayan, pasahero na tayo guys. Muna na tayo sa pila. thirty pesos ang ating uh, kinita guys at uh, nakapaghatid po tayo dito sa may uh, Garis Lugawan. At uh, yung guys, oh, may uh, ano dito, inuman. So paano guys, uh, babalik na ako sa terminal, ano? Guys, uh, magandang gabi po at uh, nandito po yung aking hinahanap na sardinas, oh, sa tindahan ni ate. Ayan. Rose Bowl sardines. Ah, kasama to te ha, ilagay ko na dito. Dito lang pala ako guys uh, makakatagpo sa ano, sa barangay Apasulo ng ano, ng uh, aking uh, paboritong sardinas. Ang mga tindahan ni ate guys, oh. Dami. Dito guys, uh, sari-sari yung uh, mabibili nyo at uh, ibang-ibang uh, klaseng uh, mga paninda. Aking uh, pinopromote po yung uh, tindahan ni ate. Dito na kayo bumili.
Election na twenty twenty-four guys. Ayan. Mga tumatakbo, Team uh, Tiapupo at uh, Team Pagbabago. Team Pagbabago.
Ano, Team Progreso.
Team Progreso, ayan guys, oh, lalaki. Ayun guys, may sipag at tiyaga, oh.
Sino kandidato dito?
<laughs>
Si Ruben, mga tumatakbo.
Epon.
Dali, hindi makita eh.
<laughs>
Si Randy.
Si Randy. Sino pa yan? Si Sagani.
Si Pare Ronnie.
Aroni Katrina, no?
Oh. Si Ade Kapaan. Five, six. Five, six.
So, ikot-ikot tayo dito guys. Hindi tinulak ni Nali. <laughs> Manilig, oh. Ay, sa vlog. Si Usang, ayan. <laughs> Di mo tinulak.
Dapat doon pag nagpapa...
<laughs>
Bablog ka, brad, ah.
Guys, uh, mayroon po tayong uh, kasamang uh, vlogger dito. Ay si Ayay Official Vlog. Magandang gabi po, Ayay Official Vlog.
Hi, idol.
Ayan. <laughs>
<laughs> Ito kami, hanap kami ng pasahero.
Ama na Tita Vlog.
Ayun, oh, tahimik yung daan.
Hanap ng pasahero kami.
Kami naglalakad.
Ganda dito guys, oh, maliwanag na. Ayan, maliwanag na maliwanag ang daan.
Walang tao, walang pasahero.
Mm.
Shout out naman dyan kay Manay Tita Vlog. Ayan. Bira na lang mga ano si Manay Tita Vlog. Johnny T V Vlog, uh, mega mega love shout out sa'yo. Ma'am Aros Marie Arroyo Vlog, uh, mega mega love shout out. At si uh, Mama Jocelyn Arroyo, mega mega love shout out. At Surina, mega mega love shout out. Uh, Ma'am Bagyo uh, Bliss D, uh, mega mega love shout out. Jonax Labi na aking uh, kaibigan, uh, mega mega love shout out. So paano guys, hanggang uh, dito na lang ang uh, vlog na to. Ayan, at uh, samahan nyo kami guys sa aming uh, pasada ngayon sa gabi na to. At uh, eleven, eleven na po ang oras natin dito ngayon sa Pinas. Bye bye na.